Mga idol, good morning. So, pag-usapan po natin yung mainit na mainit na topic ngayon, mga idol, dito kay Pura Luka Vega, itong trending na drag artist na nag-impersonate sa, kay Jesus, mga kaibigan. At alam naman natin na Philippines is the only Christian nation here in Asia. Ngayon po, mga kaibigan, sunod-sunod po ang pagdeklara ng mga syudad na persona non grata dito po sa taong ito. At ito yung mga syudad na, no, na nag-declare ng persona non grata sa kanya, mga kaibigan. Actually, meron lang kanina 4 hours ago ito pong Cagayan de Oro. Pero nauna na, Manila City, Bukidnon, General Santos City, Floridablanca, Pampanga, Toboso, Negros Occidental, at yung kanina nga, yung Cagayan de Oro, mga kaibigan. So, isa-isa na, nako, saan pa kaya madedeklarang persona non grata itong si Pura Luka Vega? Baka kung saan man ito nakatira dito sa Metro Manila, eh baka magdeklara din ng persona non grata yung mga opisyal sa mismong syudad na kinaroroonan niya, eh anong mangyayari sa kanya, mga kaibigan? So, ayun na nga, alam naman natin, nag-post din itong si Pura Luka Vega na nagdedeklara kayong persona non grata sa akin, hindi nyo man lamang ako kinakausap. Sabi niya doon, drag is art. So, yun ang sabi niya, mga kaibigan. Ngayon, ang usapin dito, yung bang kanyang ginagawang rason ay katanggap-tanggap na yun naman ay isang uri ng sining, mga kaibigan. So, yes, meron tayong freedom of expression, kaya nga lamang, hindi po ito ultimate na talagang kahit na lang ano, eh, pwede nating gawin. Kasi meron din pong mga batas na nagpoprotekta, kagaya po ng last kong video, mga kaibigan, sa paniniwala, relihiyon, mga kaibigan. Ngayon, kung ikaw ay Kristiyano o hindi Kristiyano, questionin mo, yes, it is a form of arts, mga kaibigan, or sining. Pero kung gagawin mo ba to, may mga tao bang ma-offend? Lalo na may mga video na di sana kung medyo exclusive lang para sa mga taong nakakaunawa ng art mo, sana pinagbawalan mo na lang sila na wag na lang kumuha sana ng video. Eh, nag-viral ka pa. O, tapos eh, halos ilang porsyento ba? Siguro 80% or 70% ng mga Pilipino eh Kristiyano. Regardless of yung sekta, no, mga kaibigan, mapaprotestante, Katoliko, o yung iba pang mga sekta na marami, no, dito sa ating bansa. Ngayon, Lumiliit yung mundo mo, no? Tsaka wala ang nakakapagtaka sa'yo, ano, Pura Luka Vega, wala ka man lang kahit anong remorse na parang sabi mo pa nung una, hindi ka hihingi ng pasensya, no? Hindi ka hingi ng dispensa sa mga na-offend kasi nga pinapangatawanan mo na ito ay isang sining, no? Yun nga lang, we have to be responsible sa lahat po ng ginagawa natin. Yes, it is a form of art, pero we need to make it sure na hindi siya magmumukhang offensive sa mata ng mga nananampalataya sa Kristyanismo, mga idol. Kasi napanood ko din naman yung kanyang ginawang performance, medyo nakakabastos din. Ano. At meron pang bago, may isa pang bago na ewan ko kung minamak niya pa yung ito ay pagkatapos na nung nag-viral niyang unang video. So hindi natin alam, baka matagal niya na talagang ini-impersonate yung Jesus Christ na image, mga kaibigan. Well, kung idedeklara ka man na persona non grata ng ilan sa mga syudad natin, eh, di ba? You have to face it kasi most of them mga relihiyoso yan. Di ba? Ilang taon tayong under ng Espanya, 300, more than 300 years. So yung Christianism talagang naiano na sa atin, naisa puso. And iba kasi pag pinag-uusapan yung pananampalataya, eh, di ba? So yun. Alam ko mahirap yung pinagdaraanan mo dahil <laughs> saan ka pa pupunta kung yung ibang mga syudad dito sa Kamaynilaan at sa buong Pilipinas, eh sundan yung mga nauna nang nagdeklara sa'yo ng persona non grata, no? Yun lang, no? Sana maging silbi din tong aral sa lahat ng mga performing artists na maging, ano tayo, maging responsible tayo sa kung ano man yung ating <laughs> gagawing performance, mga idol. Again, religion, very, very sensitive. Kaya dapat iba na lang, ano. Yun lang mga idol, nakakagulat lang kasi ang dami na nagde-declare ng persona non grata. So, meron pa ba mga syudad na susunod? Abangan natin yan. Dito sa amin, sa Taguig or sa Makati, baka sundan pa. So, let's see. Good morning to everyone, SilverVoice TV.